Gabi.
Hello guys, magandang araw mga cooperate. Ito po guys, oh, sa ginawa nila sa amin. Dalawang hose guys, binutasan. Dapat unta kung naa sila kasuko na mo o kagalit, dapat usapan lang natin, huwag ni daan ng ganito. Kasi tao lang kami. Ewan ko lang kung mahuli namin tong ginagawa nila.
Tuyo doon.
Siguro madisgrasya lang siguro. Dapat kausapin na lang nila kami kung may galit sila sa amin. Hindi yung pati yung mga bagay namin dito pakikialaman. Grabe.
Ani gabi ani puti na bayro na.
Ah, grabe. Malaki na babayaran natin ito. Sa akin, mga 1,000 na yata to.
Gabi siguro ni.
Grabe.
Linggo man ta.
Sobra na talaga mga kuan eh.
Ani ani bata ko ang tao ni ko anong tao.
Grabe eh. Dapat kung may galit, kausapin na lang nila kami kasi tao lang hindi marunong makipag-usap sa amin. Dapat kausapin na lang. Hindi banganan lang ng imanong. Di ka na mulusot ng gabi eh.
Ba ko ani.
Palitan na lang tanan kupling ni amay.
Mga ani ko ani mo may dis ba?
Ako na kuan kupling na may daan ako na ilisan og kuan.
Pagari lang sa ani.
May pagay man lagi.
Mo ha?
Oh, gidukdok pod. Ah, basa kay Derek na.
Ah, puto. Gabi ini.
Gidukdok pod. Oh.